Good morning mga ka-junkers. Magandang araw po sa inyo, magandang umaga. Ang oras na mga ka-junkers ay 5:49 na ng umaga. So sana nakikita nyo. At ang araw ngayon mga ka-junkers ay Huwebes, October 19 na mga ka-junkers, no? So yun mga ka-junkers, no? Andito ako ngayon ako sa labas ng inuuwian ko mga ka-junkers, no? So alas 3 pa lang gising na ako, nag-prepare na ako. Kasi may mga pumapasok na booking pero malalapit lang. So pag madaling araw kasi kumukuha ko ng long ride o matataas na pamasahe para hindi sulit yung pagbiyahe ko sa malayo mga ka-junkers, no? Pero pagdating naman ng alas 10 o patanghali, kumukuha na ako ng gurami, yung mga mabababang pasahe. Kasi pag umaga, maganda bumiyahe ng madaling ng maaga kasi walang traffic pa. So yun mga ka-junkers, no? Dito nga ako ngayon, alas 5, pasado na mag-alas 6 na. May pumasok kanina, New Manila to Cainta. Kaso nung tinext ko lang magpapagas ako mga ka-junkers ay kinancel niya. Nagmamadali ata yung CS natin, no? So yun mga ka-junkers, no? At update ko kayo, samahan nyo ako sa biyahe ko dito sa Joyride. At abangan nyo mamaya, magpa-price update tayo. So yun, update ko ulit kayo mamaya. See you guys later. Yun na nga mga kadyans, no? Wala pang pumapasok na booking mga kadyans, no? So makikita niyo yung top up ko, 37 pesos na lang yan mga kadyans, no? So hindi pa ako nagta-top up kasi para may pumasok na JR Pay, para gasolina lang ang magiging puhunan ko. Kaya hindi po na ako naglalagay ng top up na 200. Maglalagay sana akong 200 eh. Kaya lang diskarte ko kasi pag mga ganyang natira sa akin kagahapon, may papasok niya na JR Pay para ang puhunan ko lang gas lang. Mamaya may pumasok na 150, kukunin ko yon 100, kukunin ko yon JR Pay. So yan mga kadyans, may pumasok na booking. So pass muna tayo dito. Kaya lang, basta update ko na ulit kay mamaya. At yun, magpa-price update tayo. Ayan, may mga kadyans, may pumasok. 70 lang. <laughs> Robinsons Galleria, Ortigas, Xavier Hills Condominium, puta. Layo kasi nito mga kajankers yung pick up location eh. Oh, 1.5. JR Pay. Pas tayo dito, boy.
Bali, papatak yun mga ka-junkers, ano eh, 7 kilometers. So, 70, lugi ka dun. Lugi dun. Kasi ang anak ko, inahatid ko sa Robinson eh. Tapat Sitel eh. Mula dito lang sa bahay mga ka-junkers, 5.6 kilometers eh. Eh, magkasabay pa kami ng anak ko. Oh, talo yun, talo. So, ito may pumasok mga ka-junkers, St. John, dito sa simbahan. Kunin ko na to mga ka-junkers, no? Pasig mga ka-junkers, kinuha ko na. So 6:29 na ng umaga, ngayon pala ako nakakakuha ng ganito. So Pasig siya. So malapit lang sa amin. Jose Bell. So kunin ko na to mga ka-junkers, no? Message ko na siya. So update ko na ulit kayo mamaya. Tara, let's go. So yun mga ka-junkers, no? Andito na tayo sa Camp Bridge dito sa may Pasig Cainta mga ka-junkers, no? So meron tayong CS dito, inaantay ko dito. Nandito ako sa Camp Bridge. So nantay lang natin si Sir, hatid natin sa Fatima. So ayan, saan nakita nyo? So Princeton Cainta, tapos Fatima University. So meron siyang 14 kilometers. So ang mapa nito mga ka-junkers, tinuturo tayo papuntang Pasig. Tapos magkakainta pa siya Marcos Highway. So kakausapin ko si sir kung pwede magtaytay na lang kami. Kakaliwa kami para magtaytay. Kasi halos parehas lang eh. Tapos ang traffic, less traffic, ang traffic lang doon sa may bandang Barkadahan Bridge lang. Tapos no, tuloy-tuloy na yon hanggang Antipolo, Tikling, no? So update ko ulit kayo mamaya. Antay lang natin si sir. So 9:30 na ng umaga mga ka-junkers, no? Nagkarahin muna tayo dahil hindi maganda yung panahon. So galing ako ng Antipolo, tapos Antipolo, Cubao, mga ka-junkers, no? Hindi na ako nag-video kasi muntik na kami mapawi kanina ng pasahero. So hindi na ako nakapag-video dahil yung ano kanina, eh, jeepney driver. Titripan pa ako ang putek. So ayun mga ka-junkers, no? Update ko lang ulit kayo mamaya. So 9:30 pa lang, meron na tayo 550, 450. So gagarahin muna tayo dahil di maganda ang panahon. Ano, makulimlim. At so, yan ang ano, magandang umaga muli. Andito ako mga ka-junkers sa junk shop. Gumarahe na ako mga ka-junkers <laughs> dahil sobrang traffic dahil first day pala ng ano ngayon, first day pala ng tawag dito, pangangampanya ng mga buwang. <laughs> Kahit saan ka pumunta, may nangangampanya. <laughs> Shit. So, buti na lang naka 450 na tayo kahit papano. Tama na yun muna. Bawi na lang bukas kasi hindi rin maganda yung panahon. Nandito ako mga ka-junkers sa junk shop at nga, ano to, hakot nyo to? Ha?
Ay, nahulog pa. Ay, may hakot yung bayo ko. So ayan o, bakal. Hakot lang nila. Konti lang naman yan. Ilang kilo to? Ayan, 200 kilos daw lang yan. No? Tapos,
Bukas wala akong pambigay sa'yo. Pang top up mo na naman.
Walang problema sa top up. Marami akong pera.
Akin na 100 ko.
450 nga lang yung...
Akin na hulog ko.
Ando na lang sa Gcash. Huwag kang istorbo. Bablog ako. Kunyari, matino tayo. <laughs> So, ayun na nga, <laughs> mga junkers. Galit na galit yung MMDA sa Crame. Sinalubong yung ano, highway. Eh, nagta-traffic sila doon. Wala sila. So, ayun mga ka-junkers, no? Gumarahe na ako. Hindi maganda yung panahon. Kasama ko na si Mrs. Sinundo ko dun sa shop natin. So, yun, hindi maganda yung panahon. Maambon na. Tapos marami pang ano, ng politiko. So, update ko na ulit kayo mamaya dito sa video to. So, tara. Let's go! Galing ah. Alright. Testing. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 2:55 na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Huwebes, October 19 na po mga ka-junkers. So kaninang umaga nga mga ka-junkers ay bumiyahe tayo ng joyride. So kaninang umaga rin ay hindi rin maganda yung panahon ngayong araw na to mga ka-junkers dahil medyo may mga lugar na nag-uulan, nag-aambon mga ka-junkers. So kanina nga naghatid tayo sa Antipolo mga ka-junkers, no? So medyo napaaway pa kasagutan doon sa jeepney driver, no? So ang ginawa ko na lang, dumiretso na lang ako para wala nang gulo mga ka-junkers. Siyempre may pasahero tayo. So yun mga ka-junkers, no? At dito nga sa video to mga ka-junkers ay pa-price update tayo ng presyo ng bakal tapalodo yero kala Boss A. Para hindi nga masayang inyong panonood, ay share ko na rin sa inyo yung abiso sa akin ng rektahan ko ng tanso class A, B at C dahil merong pagbabato mga ka-junkers, no? So huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, effective pa to nung abiso sa akin ni Boss A nung October 17 pa mga ka-junkers. So ngayon ko lang to i-share sa inyo, pero hanggang ngayon wala pang bagong abiso. So sabihin itong i-share ko sa inyo, yung pa rin ang presyo na bilihan ngayon doon sa rektahan mga ka-junkers, no? So further ado, let's start now. So ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa bakal solid. Ang presyo ng bakal solid kala Boss A ay 17.80 na mga ka-junkers per kilo at meron niyang less na 1%. So punta na tayo sa pundido. Ang presyo ng bakal na pundido ay 17.80 mga kajunkers, no? At meron niyang less na 2%. So punta na tayo sa bakal assorted. Ang presyo ng bakal assorted kala Boss A ay 17.50 na lang mga kajunkers at meron niyang less na 2%. So punta na tayo sa bakal at tapalodo. Presyo ng bakal at tapalodo kala Boss A ay 17 pesos na lang yan mga kajunkers per kilo at meron niyang less na 2%. So punta na tayo sa drum buo. Kung hindi nyo, wala kayong pangkatay ng drum buo, wala kayong citilin, pwede kayong namimili sila ng drum buo na ang halaga ay 17 pesos na lang mga kajunkers ang drum na buo. So mataas pa rin to mga kajunkers, no? At meron niyang less na 5%. So punta na tayo sa Alambre Construction. Ang presyo ng Alambre Construction kala Boss A ay 12.50 na lang mga kajunkers at meron niyang less na 2%. So punta na tayo sa counterweight. Ito yung mga ginagamit na bakal din to. Ito yung ginagamit sa mga forklift, sa mga basta. <laughs> Basta yan, ang counterweight sa ating rektahan ay 12 pesos na lang mga kajunkers at meron niyang less na 2% mga kajunkers. To. At ang kable o elevator na kable, ang presyo niyan mga kajunkers kala Boss A ay 17 pesos na lang mga kajunkers at meron yan less na 5%. Kailangan 2 feet ang haba. Pag hindi 2 feet, may bawas yan. Depende yan kakusami kayo ni Boss A o nung inspector nila doon mga kajunkers, no? So punta na tayo sa presyo ng yero. Ang presyo ng yero kala Boss A ay 15.30 na lang mga kajunkers at meron yan less na 2%. So punta na tayo sa lata. Presyo ng lata kala Boss A ay 15 pesos na lang mga kajunkers at meron yan less na 5%. Kailangan tuyo at malinis, no? So yung ibig sabihin ng malinis, yung walang mga dumi, walang mga basahan, walang mga putik, yung mga walang mga bato, walang tuyong pintura. So ang presyo niyan 15 pesos at meron yan less na 5%. So punta na tayo sa lata at big at lata ng pintura. Ang presyo ng lata big at ng lata ng pintura kala Boss A ay 12 pesos na lang yan mga kajunkers at meron niyang less na 10%. So yan po ang presyo ng bakal tapalodo yero kala Boss A mga kajunkers, no? So yung mga nabanggit kong price na yan ay gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan sa mga nirerektahan nyo. So yun mga kajunkers, no? So punta na tayo sa presyo ng tanso class A, B at C. So effective to mga kajunkers, October 19 ngayong araw to mga kajunkers, pero tinext to sa akin kagahapon lang din mga kajunkers. So simulan natin yan, huwag natin patagalin. Ang presyo ng pula class C. Ang presyo ng pula class C sa aking rektahan ay 395 pesos na lang yan mga kajunkers at presyo ng pula class B ay 420 na lang yan mga kajunkers per kilo at ang pula class A, ang pinakamahal na tanso, Ay bumaba na ng 432 na lang mga ka-junkers ang presyo ng Tanso Class A, B at C sa aking nirerektahan. So yung mga nabanggit ko muli na presyo ay gawin nyo lang yung guide sa inyong mga nirerektahan o ipagkumpara nyo lang yan dahil iba-iba po kami ng binibentahan mga ka-junkers, no? So yun mga ka-junkers, no? Sana nagustuhan nyo ang video natin for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers.